Hi guys! So ngayon nagpagamas ako. Malapit na ang birthday ng aking anak. First birthday. So yon, malinis na ang bahay. Tapos papakita ko sa inyo yung yung aming bahay. Ta tsaka pakita ko na din sa inyo yung pictorial ni Sam. Hindi mapicturean ng ayos, naiyak. Bye! Hello guys! Good morning! Ngayon ang birthday ng aking anak. So yon, nagre-ready na kami. Mamaya uli.
So, yun guys, ayos na. May mga lamesa na. Ay. Ayos na guys. So, yun guys, nagre-ready na sila. Palapit na ng palapit ang celebration ng birthday ni Sam. Yun, nag-ayos na sila ng mga table, nag-ayos na ng mga pagkain, nag-ayos na ng mga lobo design. Yun. Mamaya papakita ko sa inyo ang buong kaayusan. Mamaya na ulit. Bye. Hi guys! Sa birthday na ni Sam! Ayan si Sam!
Ayan.
Show me your
Nag-vlog,
Hi,
teeth na. Show
nag-vlog na
Sam!
me your teeth. How
naman.
Birthday na ng baby!
many teeth na ikaw?
Yay!
Ha?
Yay!
Ilan ang teeth mo? Nagbabait ka na?
Ilan daw ang tin mo?
Chom chom.
Are, Lola!
Chom chom chom.
Si Sheila may ulam na.
Chom chom. Lagot ka sa akin.
Bye na ulit. Mamaya na ulit.
Pag ako'y umuwi dyan, lagot kayong dalawa ni ano, ni Kalili.
Mamaya daw ang paksiw.
Kalisam, kalisam.
Kalisi!
Asa si Kalili?
Kal...
<laughs> Kalisi. <laughs>
Sino ba ang kalisi?
Siya ba Kalili?
Si Kali.
Si Kali.
Ah, si Kali.
Asa si Kalili?
Wala, wala.
Cham cham.
May pasok ang ina.
Bye na ulit.
Hindi,
Bye.
Ay, hindi nakauwi.
Mamaya na lang ulit.
hindi pa
Bye.
Oo, pati si
umuwi ng
Hi, Sam!
Edison. Ay, si
Hi,
Linggo't Lunes eh, absent.
Arman.
Sam!
Ah, wala din si Arman.
Oo.
Wala din ang inyong ninong.
Wala din.
Uuwi daw ang ninong Lem.
Bubblegum, bubblegum. Eh, sige. Eh, sige, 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 bubblegum. Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Antok na. Love your name! Yay! <laughs>
Lalo ko sa
Hindi, sana lumaking malusog, ah, mabait. Yun lang.
<laughs>
Happy birthday, baby.
Love you.
Mm.
Ang mami naman.
Madinig naman ang boses. Sana lumaki kang mabuting bata at may takot sa Diyos. I love you.
Ay, iyak na yan!
Kita baby eh.
One, two, three.
Oh, yeah!
<laughs> Hi guys, so yun, tapos na ang birthday ng aking anak. Pagod na ang aking anak. Yun. Antok na siya. Nakaraos din. So, yun lang. Bye na.